Okay na, sir.
Okay na.
Tapos pagka tinirik ka, huwag mo na lang ako i-chat ha. <laughs> Hindi mga boss, may warranty lahat sa akin ng gawa. Basta galing sa amin, may warranty. Mga boss, magandang umaga sa inyo lahat. May customer tayong dumayo galing pang sir. Saan kayo galing, sir?
Batangas po.
Ayan, ang kay boss ay naka-block na. Ayan, naka ano na to, 66 mm. Eh ngayon, ganito ang problema ng kay sir. Start mo nga daw. Hirap na hirap ka, boss.
Pagka ako ay pumupuga.
Lahat, tama. Ba, nag-start niyo. Ayan ang problema ng kay sir. Tapos namamatay, boss, takbo.
Mamamatay sa takbo. Pagka yung babawas ako ng kuwan.
Ayan. Ari mga boss, ang gusto ni sir ay gagawin na namin 180 PC, tapos palit kami ng cover. Ayusin ulit namin ng tune at talagang ang takaw daw sa gas. Mamaya, check natin ulit, tapos patesting ni boss. Yan, namamatay na ulit. Oh. Kung maganda ang gawa natin or same pa rin sa nangyayari sa 66 mm. Titingnan natin mga boss kung anong naging problema, ba't laging namamatay. Mga boss, ari na yung head nung kay sir. Ayan, ang bago natin umpisahan. Ay, sir, shout out. Shout out mo yung utol mo ang nagpagawa na dito.
Yung 180 na.
Hindi, shout out mo na, shout out mo. Maraming sira. <laughs> Oo doon. Ayan mga boss, itong kay sir naman. Ay, itong kay sir, ano sir?
Eh, nasak na.
<laughs> Itong kay sir naka-grind cam. Tapos eh sabi niya, ipoport. Eh, ngayon nabuksan namin, naka-port naman. Ayan ang design ng port niya. Kwadrado. Dito naman sa mga ganitong diskarte, eh siyempre magkakaiba nga mekaniko, magkakaiba ang diskarte. Ayan, ay kung dito nakikita yung magandang power sa ganito, ayan, parang square siya. Ang hindi ko lang nagustuhan para sa akin naman, eh lubak-lubak mga boss. Ayan, oh, may mga kanto. Ayan, dapat inayos din. Sayang din kasi ang binayad pag ganun. Oh. Ayan ang kay sir, may mga kanto. Kung napapansin nyo, may mga alon. Sir, tama. Kita mo sir, hindi ayos. Minsan hindi rin ako nagpapalis talaga, pero pantay dapat. Ayan. Ang kay sir, ayan oh, tas parang nano pa sa loob. Parang may crack pa. Ayan, sa dito naman sa senaryo nito, ito ayusin ko yung sa akin naman. Ayusin natin to, tapos papalis natin ng konti para maganda-ganda. Ayan, kasi pag hindi pantay ang butas o hindi ayos ang pagka-port, maapektuhan yan yung pagpasok ng gas, yung pagsusupply ng gas. Maapektuhan. Ayan mga boss, kung napapansin nyo. Pangit para sa akin. Eh, aayusin ko aray yung sariling aking port para gaganda ang power. Kasi ang kay sir, naka-regrind cam. Ayan, naka-regrind to mga sir. Cam ni Busing, ayan ang intake niya. Oh. Payat na. Ayan, regrind cam ang kay sir. Tapos wala namang power sir, ano? May power ba?
Wala na.
Anong problema? Namamatay pa.
Namamatay sa takbo.
Ayan, sobrang init. Ano sir? Aayusin natin, tapos check na, gagawin natin 180. Gusto ni sir ay 180 na. Titingnan natin kung may power. Yun mga boss, ari yung aming ginawang 180. Ayan, naka-carb na CPU 30 mm. Shout out idol, taga saan kayo idol?
San Jose, maingay ang kay idol. Ayan, old model ano, sir. Shout out, dol. Ayan, pang hindi na mabilang ang balik na rin. Ayan, may gagamitin naman kaming turbo sa kanyang motor, kakabit. Ayan kay sir, oh. Hirap na hirap si Bossing dito, minor, walang minor, tapos pag uminit, namamatay na sa takbo, hirap ng buhayin. Ano yung kay sir ngayon? Ayan mga boss, may minor yan. Tinaasan ko lang mga boss at babagong buo, bagong block. Ito yung head na inayos ko at magaspang yung pagkagawa. Inayos lang natin ng kaunti. Kung napapansin nyo may tiktik na kaunti mga boss, naka-grind cam yan kay sir. Bawasan natin kaunti minor para yan. Okay na sir.
Okay na.
Tapos pagka tinirik ka, huwag mo na lang ako i-chat ha. <laughs> Hindi mga boss, may warranty lahat sa akin ng gawa. Basta galing sa amin, may warranty. Tingin ko boss, okay na ito kaysa kanina. Ayan. Yo mga boss, pwede sumubok. Kung hindi, hindi wag.